Char! Char?
Hello mga kabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog. And for our today's episode, ayan, kita nyo na. <laughs> So, samahan nyo po ako mag-impake. <laughs> Pinapalayas na po tayo ng landlord. <laughs> Charot lang. Okay, samahan nyo po ako mag-impake ngayon sa ating today's episode. And maghahakot na ako ng ilang mga gamit, mga damit ko po dito sa ating mga maleta. So, ayun. Kung alam niyo po yung video ko about sa maleta hunting, ito na po siya, guys. <laughs> Nakabili na po ako ng maleta. Thank you kay Madam Chris. And ayun, pag-usapan natin yung mga pwede pa natin pag-usapan. And I'll be sharing with you again. Ito, request po ni Sir Genesis Mangiat sa TikTok natin. Salamat, sir. And shout out sa iyo. <laughs> Ayan, yung mga dapat nyo pong dalhin. Lalo na sa mga first-timers natin. First-timers successful. Ayan na. Applicants bound for Croatia. Kung ano yung mga dapat nyong dalhin dito sa Croatia, lalo na't pag winter ang inyong dating. So, pag-usapan natin yan. But before anything else, if you haven't yet subscribed, and if you are new to this channel, please help me to reach four thousand subscribers, and please don't skip ads. Salamat po talaga ng marami sa inyo. So, pag-uusapan natin ang buhay-buhay ngayon dito sa Croatia bilang walang trabaho sa ngayon. Okay? So, pag-uusapan natin yan. So, ayan, ano yung mga iba kong mga jackets, mga winter jackets ko ng pagkadami-dami. Diyos ko, hindi ko na alam kung saan ko pa ilalagay. So, pag-usapan natin lahat ang pwede nating pag-usapan. And let's start. So, bali guys, dalawa yung luggage ko. Meron pa akong hand carry, meron pa akong backpack. Napakadami. So, piece of advice lang sa ating mga first timers. Alam ko ako, dumaan ako sa pagiging first timer dito sa Croatia. Eh, nakaka-excite talaga, lalo na mamili ng mga luho. <laughs> Ayan. Ito, payo ko lang. Based sa aking experience, ha? Again, iba-iba tayo ng experience, ha? Based po ito sa aking karanasan. If you know na seasonal job po ang inyong napirmahan and sure kayo, kampante kayo, nalilipat kayo ng trabaho after winter, iwasan, iwasan nyo po ang napakadaming luho kasi kayo ang mahihirapan sa huli. Tingnan nyo naman, diba? Ang dala ko dito isang luggage, hand carry lang. Ngayon, tatlong maleta na pong malalaki ang aking dala-dala. May backpack pa ako. Diyos ko, hindi ko talaga alam paano ko ilalagay sa maleta itong mga winter jacket, guys. Napakadami kong winter jacket. Pakita ko sa inyo, ha. And ang winter jacket dito talaga is literal na winter jacket. Ang pagkakakapal ba? Diyos ko, ang dami. Ito, pakita ko sa inyo, ha. Isa-isahin natin ang ating mga winter jacket. Ayan, meron akong uh, aesthetic na coat, char. <laughs> Meron akong makapal. Ayan, ang kapal nito, guys. Oh, meron pa dito. Ayan, nakahanger pa siya.
Tapos, um, ito, um, napaka makapal. Ayan. Sobrang kapal na ito. Kasi ito naman ay pang travel travel. Ayan. Lakas maka K-pop. Ayan. And, ayan. So, lahat po ng ito ay nabili ko nung summer. Kasagsagan ng mga sale. Mura po ang mga winter jacket dito pag summer, guys. Kasi for sure, wala namang bibili ng mga jacket pag summer. So, ito last year na to. Unang season ko pa to dito. Mga hindi ko po nagamit kasi wala. <laughs> Hindi ko siya nagamit, guys. Eh, sayang naman, di ba, kung hindi ko gagamitin. So, Diyos ko, ito never ko pa ito nasuot. Ito yung mga kadala, madalas kong sinusuot kasi. Ako kasi, pag ako lalabas ng bahay, lalo ganito yung mga jacket ko, makakapal. Kung ano lang talaga yung feel ko gagamitin ko, ito yung mga talagang ginamit ko lang. Araw-araw na paglabas. Ayan lang, ito. Di ba ang dami pa? Oh, may hoodie pa ako dito. Ayan. Ito pa, isa pang hoodie. Ang dami kong jacket, guys. Ayan, so, titingnan ko paano ko siya pagkakasyahin sa maleta ko ngayon. Kung, kung makakaya ba <laughs> ng maleta. So, may mga laptop pa ako dito. May mga ilang damit pa ako dito. Ayan pa. Yung laptop. Tapos meron pa dito sa hard rack na may mga jacket pa rin dyan. Tapos ito pa yung mga, ayan, mga sapatos and slippers ko na hindi ko rin nagamit ng summer. Kasi nga, bahay, trabaho lang ang peg ko. Ay, good luck. So, ayun. Tara, let's start mag-impake. Bale, ito kasi guys, dalawa yung maleta ko, diba? Ba yun? Gulo. Ito, pakita ko sa inyo. So, dalawa yung luggage ko. Ang gagamit, ang ginagamit ko talaga, if ever na magta-travel ako, ay itong black. Kung kailangan ko ng malaking luggage, itong black. Itong yellow kasi, ay feel ko medyo risky if isasama ko sa mga travel ko. Kasi may magkamanipis. Ito talaga ever since sa Pilipinas. Matibay, makapal. So, ito na lang. Ililipat ko yung mga hindi ko ginagamit, yung mga hindi ko sinusuot na damit dito. Kasi dito siya naka-store since bagong bili siya. Para yung mga jacket ko naman, dito ko ilalagay since makapal nga yung pagkaano niya, pagka-hard case na makapal talaga. So, yan, ililipat ko lang muna yung mga gamit ko dito, ha? Let's go! Ayan, tingnan nyo naman, di ba? Punong-puno ang aking black luggage. Meron pa dyan. Sky Travel, baka naman, char. Boom! Napakaraming jacket. Diyos ko. Ay, paborito ko to. Ito yung paborito kong jacket. Ilalabas ko to. Susuotin ko to. Ayan.
Ayan, di ba? Siguro yung mga ito, guys, mga may gusto po ng jacket. Ayan, namimigay po ako ng mga jacket. Ay, ito pa. Ay, Diyos ko. Ang dami. Ang dami kong jacket. Hoodie. Ito, makapal din to. So, ay, ililipat ko siya. Pero siguro yung mga ibang jacket dito ay iiwan ko na dito sa mga gagamit ng apartment sa susunod na taon. Or what? Try ko mag-crowdsource kung sino may gusto ng jacket. Kasi hindi ko na magagamit itong mga to. Ayan, mga ripped jeans pa ako. Tapos itong mga damit ko guys, galing pa to ng Pilipinas. Mga dala ko sa Pilipinas. Galing Pilipinas to nung pumunta ako ng Qatar. May mga hoodie pa. Ayan. So, ayun, number one, sa mga pupunta po dito sa Croatia, huwag kayo magbabaon, lalo na pag winter ha, dating ninyo, huwag kayo magdadala ng mga marami ng pang summer. Magdala lang kayo ng mga ilang damit pang winter, mga jackets. Tapos, yung mga damit pang summer, dito na kayo bumili next year. Kasi for sure, marami. Bagsak ang presyo ng mga yan. Mura po ang mga damit dito pag summer, guys. Ang dami, oh. Mga t-shirt, mga hindi ko na, na nagamit. Ayan, mahilig din ako sa polo shirt before, pero nawala na yung pagka-, pagkahilig ko sa mga polo shirt. Nawala, nawala talaga. Nag-iba yung style, yung taste ng style. Wow. Style, may style pala ako. Charot lang yun. Nawala yung hilig ko sa pag-wear ng mga polo shirts, guys. So, itong mga to, ililipat ko lang siya dito sa kabila. Para dito ko ilalagay yung mga jacket ko. Also, ayan, <laughs> sa mga first timers, kung kaya niyo po magdala ng rice cooker, magdala kayo ng rice cooker kasi may kamahalan po ang mga rice cooker dito sa Croatia. Pangatlo, magdala kayo ng adapter, guys. Yung ang adapter po ay bilog yung dulo. Asan ba yun? Wait lang, hanap ako ng adapter. Uh, just for example, itong charger ko. Yung ganito yung dulo. Diba? Ang dami kasi <laughs> extension. Ito. Ganito guys, yung bilhin yung extension or mga adapter. Ayan, ganito yung bilhin nyo. Kasi importante po. Ganito yung plug nila dito. Dalawang bilog lang. Ganyan. Magdala rin kayo ng extension, okay? Don't forget your extension na mayroong adapter na pangtatluhan kung ganun po yung bibili ninyo. Basta magbaon kayo ng at least dalawa. Ganitong bilog. Magbaon kayo ng dalawa. Sa kwarto, ayan, sa rice cooker, ayun, magdala, magbaon kayo. Also, magda, magbaon din po kayo, syempre, ng mga Pinoy products, mga pagkain na gusto ninyong bilhin, ah, mga, mga hilig nyong kainin. Magbaon kayo ng mga yon. Magbaon kayo ng mga magic sarap. Ayan, magbaon kayo ng mga konting snacks, konting delata. Pero wag na nyo mamang pupunuin kasi baka mahirap na ma-custom check kayo. Basta ang payo ko lang, Huwag na kayo magdadala ng napakaraming pang summer. Enough na siguro yung mga ilang pairs lang ng shorts and t-shirts. Pero lalo na po sa mga pupunta rito ng winter, winter jacket ang napaka-importante. Magbaon kayo ng gloves kasi napakasakit po sa balat. Sobrang lamig dito pag winter. Okay? No need po for face mask. Hindi na kailangan ng face mask guys kasi mask free na naman to ang Croatia. Also, magbaon din kayo ng mga ilang hangers. Ayan, importante ang mga hangers. Pa, isa pa, magbaon kayo ng mga personal wears, mga panloob, mga underwears, kasi medyo kami kamahalan din po ang pagbili ng mga personal wears dito, mga pangloob. Okay, magbaon kayo nun. Ano pa ba? Hmm, mga essentials na yun, mga gamot. Nako, huwag niyong kakalimutan ang mga gamot, mga vitamins, tapos, uh, yung mga ointments. <laughs> Katinko, white flower, Vicks, inhaler. Ayan, essential ko po yan. So, huwag niyong kakalimutan. And kung meron kayo pasalubong sa akin, why not? <laughs> Char. Ayan, so balik tayo sa pag-iimpake ng ating mga damit. From black to yellow. Okay, so balik ako kayo kapag okay na. Ayan, so as you can see guys, ganito po ako mag ayos ng mga damit ko sa aking luggage, pabilog. Kasi feel ko na ma-maximize ko yung mga space nila sa loob ng aking maleta. Ito yung aking tag, ano, putol sa Istanbul before. Tapos, ayan, yung AirPods ko na nawala sa Qatar. Hindi ko sure kung bakit. May kumuha. Naku, mga kabayan. O, ayan, may Kojic. <laughs> Nabulok na yung Kojic. Expired na ba to? Expired na ang Kojic natin. So, tapon na natin yan. Ito yung hearing aid ko. Kasi medyo may pagkamahina pa ang pandinig ko, guys. Ayan. Hindi ko na siya nagagamit dito. Tapos, ah, ito. Ito mahalaga to before. Ito yung lagayan ng face mask. Ayan, face mask case ko yan before. Ay, tingnan niyo. Ang dami ko mga polo dito pang summer. Mga hindi ko naman nagamit. Alam niyo guys, imbes na ipamigay ko to or ibenta, hindi ko magawa. Kasi po, itong mga to, lalo na itong mga polo shirt ko, ay may sentimental value po sa akin. Kaya ako lang ba yun, may mga ganon? O, ayan, tingnan nyo, tingnan nyo ha, may mga tag pa yan. Mga hindi ko nasuot no summer. Diyos ko, bili ako ng bili na kung ano-ano dito. Ayan pa. Diba? Ah, mga pantalon ko na hindi ko mahanap-hanap. <laughs> Lahat pala ay nasa maleta. Ang dami ko pong pantalon dito. So, ayan. Meron pa ako sa luggage ko doon. Meron pa ako sa hand carry ng mga pantalon. So, ay, mga medyas ko, mga t-shirt, eh, mga polo shirt ko. Ayan. O, diba? Ang dami kong polo shirt. Bench, baka naman. <laughs> Lahat yan ay galing ng bench. So, hindi ko siya mapamigay, mapagbenta. Siguro yung ibang jacket pwede yung mga binili ko. Pero itong mga polo shirt ko talaga, hindi ko magawa. Ang bigat-bigat sa kalooban ko na pamigay sila o ibenta.
Okay, ah, ito yung ribbon ng nanay ko. Ayan, mga dakilang O F W at taga-abroad, palatandaan sa maleta, may red ribbon. Okay, so marami-rami pa to. Actually, napapagkasya ko siya. Huwag kayo mag-alala. Mapapagkasya natin yan. So again, sa mga nagtatanong ulit, saan ba raw ako magwo-work or saan na ba ako pupunta? Abangan nyo na lang po ha sa aking mga next upload. Sa ngayon talaga, ang mindset ko muna ay magbakasyon, makalipat ng temporary na bahay. Kasi hindi basta-basta pwede makapag-work dito na wala pang papers. So naghihintay pa kami. Hopefully, dumating na. So ayun, balik tayo sa pag-iimpake. Ano pa ba? Ano pa ba yung mga dapat dalhin nyo dito? Yun lang naman guys, yung mga nabanggit ko, yun lang. Siyempre, pocket money. Magbaon po kayo ng pocket money guys. Kasi importante. Pagdating nyo dito ng first month, wala pa kayong sahod nun. The other month pa ulit kayo sa sahod nun. Kasi one month delay yung sahod dito pag nag-start kayo. Ganun. Bale, like for example, yung pinasok nyo, dumating kayo ng September, ay ng December. Ang sahod nyo ng month of December, sa January nyo na makukuha. So, magbaon kayo ng pocket money. Tapos, ano pa ba? Ayun lang naman. Ito, magmamaleta lang hunting lang tayo ngayon. Saan ba ako titira ngayon? Dito pa rin muna ako temporary sa Dubrovnik. Sa Dubrovnik muna ako, guys. Kasi dapat nga pupunta ako ng Zagreb na. Pero I decided na dito muna habang naghihintay ako sa Dubrovnik na para kung merong lumabas na yung papel, dire-diretso na ako. Ganun. Eh, ang hirap kasi maglipat ng maglipat na wala pang papers. And ayoko i-take yung risk na mag-travel ako na medyo dehado ang ating I D. So, dito muna tayo habang naghihintay ng papel. Ayan. Ang dami. Mamimiss ko naman to. Kung tanongin ko mamimiss ko ba itong bahay, hmm, okay lang. <laughs> Okay lang naman. Kasi lagi naman ako wala dito. Talagang bahay, trabaho lang yung naging peg ko nung itong season na to, guys. Sobrang dami kong pagod. And yun lang guys ha. Uh, I hope na ma mapuntahan nyo po yung mga gusto nyo puntahan. I hope na ma-deploy na kaagad kayo. I hope na lumabas na po kaagad yung mga working permits. I hope na mas mapaaga yung releasing ng mga visa ng mga naghihintay. So, tiyaga-tiyaga lang. Dasal-dasal lang po. And lalabas at lalabas din yan. Sa ngayon, i-embrace or i-cherish nyo muna yung mga moments kung nasan man kayo ngayon. Kung nasa Pilipinas kayo ngayon, i-enjoy nyo, nakasama nyo yung family ninyo. Kasi, syempre, mau-homesick at mau-homesick pa rin tayo kahit ano mangyari. Kaya, ayun, cherish nyo lang yung mga moments na andyan pa kayo sa Pilipinas. Kasi, pagdating nyo dito, sabak agad, trabaho ka agad. Ayun. Ayan, balik tayo sa ating pag-iimpake. Ah, napakadami kong sinasabi. <laughs> Char! Okay guys, I just opened my hand carry, my Voyager hand carry. Wow!
Tingnan nyo, discover ko. <laughs> Ano ba yan, Bryan dyan? Ang pagkakadami mo namang luho. May jacket na naman. Ay, Diyos ko, day. Ay, may pantalon ulit. Hi! Asan yung akong pantalon pala? Parang ang dami kong pantalon dito eh. Hanapin ko yung mamaya. Grabe, tingnan nyo. Ayan. May turtleneck ako dito, guys. May kulay balat na akong turtleneck. Ayan, mga may stiff neck. <laughs> Ito pa, isa pang turtleneck. Ito pa, kulay black. Oh, meron tayo mahiwagang balabal. Ayan. Oh, may pantalon ulit tayo na hindi ko na naman naisuot. Ayan. Ripped jeans. Diyos ko, ang hilig ko sa ripped jeans. Ay, itong jacket na to, hindi ko to naisuot. Tingnan nyo, camouflage. Ang ganda. Ba't ba hindi ko naisuot to? Hmm. Ayan. O, diba? Ang ganda, guys. Ang kapal. Hmm. <laughs> Saka itong white shirt ko. Maganda rin to, guys. Ayan. So, hindi ko alam kung bakit, kung ano nangyari. Pero tataka lang ako para nabawasan yung mga pantalon ko. So, check ko sa cabinet yung mga iba kong pantalon. Kasi feel ko, ang dami kong pantalon eh. Ito. Ay, check ko muna. <laughs> Ayan guys. So, hindi ko ba alam paano ko. Ito pang mga jacket ko. Hindi ko alam paano ko pagkakasyahin sa maleta. Hmm. Ito kasi naman, eh, pwede naman siyang ma-flat. Ayan, mga ganyan. Nakita ko ng iba kong mga pantalon. Ayan, ang mga pantalon ko. Oh, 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 ito pa. Ayan. Ang dami kong pantalon. Diyos ko. Ayan dyan. Pag nakita to ng mami ko, naku, magagalit sa akin yun. Ako naman kasi guys, okay na ako sa pagsabahay lang ako. Okay na ako sa ganito, tsaka sa isang short, mga underwear. Yun lang, tapos na. Hindi na ako puma-fashion-fashion pa sa bahay. Kasi pag uwi ko, ligo, higa, tulog. Tapos pagka umaga, pagkagising, ganun ulit. Ayan. Balik ako kayo ulit kapag na-close ko na itong isang to, tapos itong mga jacket, dito ko ilalagay sa black. Ah, ayan po, may mga bed sheets pa ako. Yun nga pala, ayan, sa mga first timers natin na pupunta po dito, bukod sa mga essentials, sa mga gamot, sa mga pagkain, yung mga comforters ninyo, kung tingin nyo ay dito kayo makakatulog, dalhin nyo na rin. Kasi ako, baon ako ng ito, bed sheet, tapos uh, pillowcase, blankets, magbaon kayo. Kasi at least somehow mawawala yung pagka-homesick ninyo. Para feeling nyo nasa Pilipinas pa rin kayo.
Okay, ayan. We are back. So, ayan na po. Na-close na po natin sa ating yellow luggage. <laughs> Napagkasya. Hindi ko pupunuin naman yan. Diyos ko, baka masira. So, ang next natin guys ay itong black luggage natin. Yung ating Sky Travel luggage. Para i-secure ang ating mga winter jackets. Ano, yung mga daily natin sinusuot.
So, ana, tara na. Mabilis lang to. Ito, talagang pipiga-pigain ko talaga tong jacket na to. Kasi, napakadami. Hmm. Diyos ko, ano kaya to? Okay, again ha, huwag kayong bibili ng napakadami talaga guys. Kayo yung may stress. Nakaka-stress na maglipat, nakaka-stress pang maglagay ng mga jacket sa maleta. <laughs> Ayan, so again, balikan ko kayo ulit kapag okay na lahat. Kaya tiyan ko. <laughs> Ayan, Diyos ko, finally, ang kapal talaga ng jackets. Ah, nailabas ko na lahat, naipasok ko na lahat yung mga kailangang ipasok. Pero naglabas ako ng mga ilang kong susuot. Ito pala. Pasok ko sa loob dyan. Ito mga to, yung mga feel ko na isusuot ko sa araw-araw. Pati ito. Look at this guys. Bumili ako ng traveling cup ko. Tapos mag-iipon ako ng mga pin. Ayan. Ayan. So, close na natin siya. Tapos, sunod naman natin ay yung mga shoes. Diyos ko. Para sa hand carry natin ilalagay. So, let's go.
Okay, ayan. Nakakap na po ako. We are now ready to go. <laughs> Char. Ayan. Okay, itong isa kong black luggage at ang ating yellow luggage. So, yung ibang mga jackets dito, guys, ay hindi ko na dadalhin. Tapos, um, doon naman tayo ngayon sa mga slippers and shoes. Doon ko ilalagay sa hand carry. Tapos yung mga ilang kong ginagamit. Yung mga slippers din dito, yung mga sandals na binili ko. Diyos ko. Luho talaga, guys. So, tara. Patapos na ako. Try ko ulit lumabas mamaya. Ang ganda na ito. Gusto niyo ba ito, guys? Oh. Char! I mean. So, ayun, guys. Hand carry naman tayo ngayon. At meron ko ako ditong bags. Ayan. For my shoes and sandals. Ipapakita ko sa inyo ang aking mga luho. <laughs> Noon, ha? Noon. So, wala po akong binibiling luho this year. I'm so proud with myself. Okay. Itong mga sandals na to, guys, once ko lang nasuot. Ito. Ayan. Brown. Tapos, kasi nahi-, mahilig din po ako sa mga sandals. Ito pa. Ay, baliktad pala. Ito pa. Ayan. Next pair. Mm. Tingnan nyo naman, di ba? Ito pa. Tingnan nyo yung ilalim. Oh. Next. Winter shoes. Inamag na siya kasi nakatambak lang. Lilinisin natin yan. Meron pa. Ay, ito never ko to nasuot. Never.
Oh, tignan nyo naman, oh. Diba? Bagong-bago siya, guys. Ayan, ito yung pair niya. Two pair, ah, one pair. Tapos, yung isa kong winter shoes talaga na ginamit ay ito po. Lilinisin ko ulit siya. Ayan na. Dirty brown ang kulay. And yung bigay ni Marco na white shoes. Thank you so much, Marco. We will miss you. Char. Ayan. Ay, Diyos ko. Sakit sa ano. <laughs> Sayang. Imagine you know, kung magkano na naman nagastos ko sa mga to. Kaya, alam niyo, last year ko talaga na-realize na hope, sana pala sinave ko na lang. Kasi itong mga to, ako kasi before guys, na-excite talaga ako mamili. Kasi finally, alam niyo yung parang pangarap mo kasi noon. Pangarap mo na maitid yung sarili mo na ganito, ganyan. Eh, dumating ako doon sa point na kada sasahod ako, hindi ako tumitingin sa price tag. Seryoso guys. Nasilaw ako. Pag gusto ko, gusto ko, bibilhin ko. So, nung dumating yung winter na wala akong trabaho last year, doon ko na-realize na sana pala isinave ko na lang. So, natuto po talaga ako. Kaya nitong season na to, itong, ito, itong season na to ngayon, natapos, parang wala, ah, di ko sure kung wala akong may nabili ba ako. Ito, ito yung hard rock lang. Itong mga to, ayan, yung mga ganyan lang, yung kaligayahan ko ngayon, na gusto ko lang makapag-collect, mga collectibles item nila, ayan, di ba? Yun lang. So, sa mga first timers natin, alam ko nakaka-excite, walang problema kung bibili kayo ng kung ano-ano para sa sarili ninyo. Yun lang talaga, isipin ninyo yung needs and wants. Kasi lalo na ngayon, na alam ko lahat sa atin, karamihan sa atin na excite mamili talaga, mag-shopping-shopping, mag-O O T D. Ayan, ako. So, hinay-hinay ha sa paggastos kasi mahirap ang mawalan. Lalo na pag pera ang pinag-uusapan talaga. Ayan. So, balik ako muna kayo. Ilalagay ko sila isa-isa dito sa mga bags ko. Char! Okay guys, update. So, um, ito na ako sa isang storage box. So, yung mga iba kong gagamitin. Yung mga pang-araw-araw lang. Meron na naman ako bago na-discover. <laughs> Ayan, yung mga collectibles ko na naman sa mga mugs, sa Zagreb. Ito pa. Sorry po. Ayan, Dubrovnik. Ayan na, meron pa dito. Wait lang, buksan natin. Pakita ko sa inyo. Ito. Mahilig din ako mag-collect ng mga mugs. Ayan. Tapos, ito syempre, hindi ko pwedeng kalimutan. Si Padre Pio. Ayan, kasama po lagi si Padre Pio. Ayan. At saka itong mga pamana sa akin ng parents ko. Ayan.
So, apakadami pa. Ay. Pero yung iba dito talaga, eh, hindi ko na dadalhin. I-dispose ko na siya. Ay, tara, continue. Let's go. Okay, finally guys, natapos na po tayo. Ito na po ang ating mga luggage. Ayan. So finally, yan, makikita nyo, yan yung mga binuhat-buhat po namin sa bodega noon. So pinaakyat ng may-ari dito sa bahay. Kasi dito yung storage room nila. So ayun, thank you so much for watching guys. I hope na nag-enjoy <laughs> kayo kahit paano sa ating vlog for today. And thank you rin sa pagsama sa aking journey, panibagong journey. And I hope na hindi niyo pa ako iwan sa aking magiging journey dito sa Europa. Maraming maraming salamat po sa lahat ng hindi nag-i-skip ng ads, sa lahat ng patuloy na nagko-comment po ng mga, alam niyo yun, na nag-cheer para sa patuloy na pag-grow ng ating YouTube channel, ng ating TikTok, Instagram, and Facebook page, The Philokalist. So maraming maraming salamat po. Marami tayong time, huwag kayo mag-alala. Igagala ko po kayo, mag-vlog tayo na nagba-vlog kasi hindi pa ako busy. So I hope na you help to reach me for a thousand subscribers dito po sa YouTube. Konti-konti na lang. Ayan, maraming maraming salamat. And if you have any more questions or suggestions na gusto niyo pong gawin kong content, just comment down below nyo lang and I will answer that for you. So that's all for today, and I will see you on my next vlog.
Anong magagawa?
Ciao!
Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.